Magandang araw muli mga batang grade 5. Nagbabalik naman tayo ngayon para dito sa ating panibagong aralin sa araw na ito. So dito ay tuturo ko sa inyo kung paano tayo makakagawa ng isang spreadsheet na may basic functions katulad ng sum, average, mean, max at count gamit ang ating Microsoft Excel. Yan ay aralin natin sa EPP ICT Quarter 1, Week 6, Day 3. Pero bago natin ituloy yan, kung di ka pa nakakapag-subscribe sa ating channel, click mo na ang subscribe button dyan para always kang makapanood ng mga video lesson na ina-upload natin katulad nito. Alright? So nabanggit ko na nga kanina, ang ituturo ko sa inyo ay kung paano tayo makagawa ng isang spreadsheet na may basic functions tulad ng sum, average, mean, max at count sa ating Microsoft Excel. Muli, ito ang inyong magiging guro, si Sir El Maestro. So ang unang step na gagawin natin, syempre ay pupunta tayo sa ating Microsoft Excel na nakasave sa ating or naka-install sa ating mga laptop or computer. So ito pala ang logo niyan, yung may letter X and mayroong background na something green. So i-click mo lang yan. Ayan, so ito na yung lalabas. Ito na yung ating Microsoft Excel na kung saan dito ka magta-type or mag-encode ng mga data na kailangan mo. Pero bago natin umpisahan yung ating lesson, nais ko lamang i-review muli na ang Excel ay binubuo ng cell. Yan, yung mga box na yan, yung mga imaginary lines na yan. So yan yung mga tinatawag na cell. And ito ay mayroong column and rows. So ang column, itong mga letters, ayan. Yan yung column. And then yung rows naman, itong mga numero sa gilid. Okay, so ito yung column, ito yung row. So pag nag-type ka dito, kunyari nag-type ka dito ng number 12. So yung number 12 na yan, ang tawag dyan ay C7. So yung number 12 ay tinype mo sa C7. So parating nauna yung letra sa numero pag binabanggit. Okay? Halimbawa, dito ka naman nag-type ng word. Ayan. So dito naman, ang tawag naman dyan ay H7. Okay? So yan muli ang Microsoft Excel. So ngayon, punta na tayo sa ating pinaka-lesson para sa araw na ito, kung saan ay gagawin natin, gagawa tayo ng isang spreadsheet na mayroong basic functions tulad ng sum, average, mean, max, at count. So ngayon, unahin muna natin yung sum. Okay? So alamin muna natin, ano nga ba talaga ang kahulugan ng sum function. So pag sinabi natin sum function, ito ay isang spreadsheet function na may kakayahang pagsamahin o kuhanin ang kabuuang value ng mga cells. Ito ay may nagagawa or nagagawa sa pamamagitan ng individual na paglalagay ng value ng cell referencing o ng range. Ayan. So, meron akong inihanda, no? Meron akong inihanda dito na sample ng mga data para hindi na tayo matagalan.
Gumawa na ako ng sample ng data na ating gagawin. Alright? So, yan. So, dito muna tayo sa sum function. Okay, paano ba natin makukuha yung kabuuang total nito? Kasi sabi sa kahulugan kanina ng sum, ito ay kabuuang value, ano? Pagsasamahin natin. So, ito ay budget ng isang pamilya, ano? Nakita niyo yung pagkain, kuryente, tubig, ayan, hanggang dito sa ipon. So, magkano ba ang budget ng isang pamilya sa isang buwan? So, nandito. Pagsasama-samahin natin yan. So, ang gagawin natin, dalawang proseso yan. Una ko munang ituturo yung long process or yung pinakatamang proseso. Then, sunod naman is yung shortcut method, ano po, para alam nyo pareho. Unahin natin yung pinakatamang proseso, ano? So, parati siya nagsisimula sa equal sign. Then, dahil sum ang kinukuha natin, so ilalagay mo lang dyan sum. Ayan, then, close parenthesis. Ayan. So, ilalagay mo kung nasa ang column, ano? Nasa ang column in rows yung mga numerong pagsasama-samahin mo. So, nag-umpisa siya dito sa letter D. So, nasa letter D lang naman siya actually, no? Nasa letter D. So, nagsimula siya sa D6. Ayan, D6, yung 5,000 pesos. Hanggang dito sa pinakailalim, yung 500. So, nasaan yung 500? Nasa D12. Alright. So, ibig sabihin, nasa column D, and then yung rows naman niya is from row 6 hanggang row 12. Okay, so ang gagawin natin dito, unahin natin itong sa ibabaw. So, D6. Ayan. D6. Then, lalagyan natin ng colon. Ayan. Then, yung nasa ilalim naman is D12. Ayan. So, D12. Then, close parenthesis. So, yan na yung pinaka-formula natin. Then, kiklik na natin yung enter. Ayan. So, ibig sabihin, ang pinaka-total ay 9,199 pesos. So, ito na yung kanyang formula. Ito na yung nilagay natin kanina. Okay? Ayan. So, yan yung shortcut method na tamang proseso natin. Ngayon, puntahan naman natin yung shortcut method. So, ang shortcut method naman, i-highlights mo lang tong lahat. Papasobra ka lang ng isang cell sa ilalim kasi para doon ilagay yung sagot or yung total. So, pag na-highlights mo na, punta ka dito sa symbol na ito. Ayan, yung nasa ibabaw. Puntahan mo yung symbol na yan, click mo yung drop down, then click mo yung sum. Okay? So, yan na yung total niya. So, 9,199 pesos. So, pareho, magkaibang proseso pero pareho yung sagot niya. Pag tinignan mo yan, same pa rin naman yung kanyang formula. Ito siya sa ibabaw. Yan nakalagay. Okay? So, yan yung sum functions. Okay? So, next naman is yung tinatawag natin na average. Okay? So, average naman tayo. Ayan. So, gumawa na rin ako dito ng sample ano, ng data natin na gagawin natin kung yung average na function. So, ano muli yung average function? So, yung average function naman, ang spreadsheet function na ito ay may kakayahang kuhanin ang average ng mga value na nasa loob ng cell. Ayan. So, ibig sabihin, kunyari ito yung buwanang budget ng isang pamilya mula Enero hanggang Disyembre. So, magkano ba yung average na budget ng isang pamilya? Okay? Magkano ba yung monthly average niya? So, yun ang aalamin natin dito sa average function. So, ang formula naman yan, by the way, ang data naman dito ay nasa column D. Ayan, kung mapapansin nyo, lahat sila ay nasa column D. Then, yung row naman is mula sa 6 hanggang 17. Ayan, yung Disyembre, yung 10,000 pesos ay nasa 17. So, mula D6 hanggang D17 yung cell na ating i-compute. So, muli, equal sign. Huwag natin kakalimutan yung equal sign. Then, yung pinakaibabaw niya, which is D6. So, yung una, ano muna, yung average muna. So, average. Ayan, kasi average ang kukunin natin. Average, then, open parenthesis, then D6, ayan, then colon, then saan siya nagtapos? Sa D17, ayan, D17, then close parenthesis, then click mo yung enter. Ayan. So, ang average na gastos ay, or budget ay 9,508.25. Okay, so try naman natin yung shortcut method. Ayan, tingnan natin kung pareho yung sagot nila. So, delete natin yan. So, ang gagawin natin ay i-highlights natin yan mula sa ibabaw, mula sa D6 hanggang dito sa ilalim. Okay, then puntahan natin tong. So, tatandaan natin, magpapasobra tayo ng isang cell dyan para dyan lalabas yung sagot. Okay, click ulit natin to, yung symbol na to sa ibabaw, yung drop down. Then, click natin yung average. Alright, so parehong-pareho. So, we have 9,508.25 yung average or yung budget ng isang pamilya kada buwan. Okay? So, next naman is yung mean. Okay? Yan, puntahan naman natin yung mean. So, mayroon na rin tayong sample ng data dyan. So, ano naman yung ibig sabihin ng mean? Ang mean naman, ito ay mas kilala sa tawag na minimum. Ang spreadsheet function na ito ay may kakayahang kuhanin ang pinakamaliit na value sa mga cells na pinili mo. Kapag ang cell ay hindi naglalaman ng numero, ang mean ay magiging 0. Alright, so dito naman daw ay hahanapin niya yung pinakamaliit na numero. So, andyan ulit yung buwanang budget ng isang pamilya mula Enero hanggang Marso. So, mayroon sa pagkain, mayroon sa kuryente, tubig, internet, transportasyon, iba pang gastusin at ipon. So, alamin natin, sa bawat anong ito, Alin buwan ba ang may pinakamababa? So, yun ang ibig sabihin ng mean. Ano ba yung buwan na may pinakamababang gastos sa kuryente? Anong buwan yung may pinakamababang gastos sa pagkain? So, yan yung alamin natin dito. So, dito natin lalagay sa gilid. So, equal sign pa rin. Then, lagay natin yung mean. Ayan, kasi mean ang hinahanap natin. Then, huwag natin kakalimutan yung close open parenthesis. Then, ano bang cell matatagpuan yung pagkain? So, mula siya sa D7. Ito siya D7. So, D7, then colon, hanggang dito sa F7. Ayan. So, F7 kasi yan yung Marso. So, F7, then close parenthesis. Then, click ulit natin yung enter. Alright. So, laparan lang natin yan. Ayan. So, lumabas dito, ang pinakamaliit daw or minimum na buwan na nagastos nila para sa pagkain ay 4,800 pesos. Yun ay sa February. Okay? So, subukan naman natin yung shortcut method. So, yung shortcut method, syempre, mas madali. So, punta lang ulit tayo dito. Highlights lang natin yan dahil yan ang ating i-compute. Ayan. Then, punta tayo dito sa symbol na to. Ayan. Click lang natin yung mean. Ayan, ito, mean. Ito yung kiklik natin. Okay? So, pareho lang, 4,800 pesos. Ngayon, dahil marami pa tayong kukomputin, meron pang kuryente, tubig, internet, transportasyon, ayan, hanggang ipon, hindi na natin yan kailangan isa-isahin. So, ang gagawin lang natin ay i-drag lang natin yung mouse para ma-compute na siya automatic. Alright? So, click lang natin to. Ayan, yung sagot natin dito sa ibabaw. Then, ito yung mouse. Kung mapansin nyo, naging cross siya na payat. Ayan. So, pag naging cross na payat na siya, dyan sa kanto mo siya ilalagay. Ayan, nakita nyo yung box. Sa kanto mo siya ilalagay, then drag mo yung mouse pababa. Ayan, long press lang, drag lang. Alright? So, mayroon na tayong mean sa bawat ano niya. Ayan, sa bawat rows niya. So, kuryente is 1,400, tubig is 300, internet is 799, transportasyon ay 600, iba pang gastusin ay 400, and then dito sa ipon, dahil sa Marso ay 0, kaya ang lumabas dito, ang pinakamababa niya is 0. Alright? So, yan yung para sa mean function. Okay? So, next naman ay ang max function. Ayan. So, ano naman yung ibig sabihin ng max function? So, ayan. Pag sinabi naman nating max function, ito ay mas kilala naman sa tawag na maximum. Ang spreadsheet function na ito ay may kakayahang kuhanin ang pinakamalaking value sa mga cells na pinili. Alright? So, kabaliktaran lang siya ng minimum. Yung minimum, yung pinakamaliit. Ito namang max function, yung pinakamalaki naman. Okay, so same process lang tayo. So, equal sign, unahin natin. Then, mula dito sa D7, or lagay muna natin yung max pala. Yan, nalimutan. So, max, dahil max ang hinahanap natin. Then, open parenthesis, then D7, Then colon. Then hanggang dito sa Marso, which is nasa F7. Ayan, then close parenthesis. Then click lang natin yung enter. So 5,000 yung pinakamalaki, which is January. So tama naman. Okay, so sa long process naman, ayan, so highlights lang natin tong tatlong to mula Enero hanggang Marso. Pasobra tayo ng isang cell. Punta ulit tayo dito. Then, click lang natin yung max function. So we have 5,000 pesos. So pareho lang. Now, so para hindi na tayo mag-isa-isang compute dito mula kuryente hanggang ipon, so i-drag lang ulit natin yan. Drag lang natin pababa. Alright, so meron na tayo ditong sagot na max function. So lumabas na dyan yung mga pinakamalaking gastos natin. Ano po? Kung anong buwan yung may pinakamalaking gastos natin. Alright? Ayan. So next naman, ang pinakalas na is yung count function. Okay? So ano naman yung ibig sabihin ng count function? So pag sinabi naman natin count function, ang spreadsheet function na ito ay may kakayahang bilangin kung ilang numero ang nakalagay sa isang range array. Kung may limang numerong nakalagay sa range na A1 to A20, lalabas sa resulta ng count ay 5. Okay? So dito, binibilang kung ilan yung mga nalagyan mong cell. Okay? So for example, naggagawa ka ng ipon, no? Ipon sa buwan ng Enero. So mula January 1 hanggang January 31. So gusto mong malaman, nakailang beses ka ba naghulog sa iyong alkansya? Okay? So yan ang ibig sabihin ng count function. Ilan yung numero na meron sa mga cells na bibilangin mo. So ang proseso naman dyan is same lang din. So equals, ayan. Then count ang ilalagay natin kasi count function yan. Then, open parenthesis. Saan ba siya nagsimula? Dito sa D3. Ayan, yung 12 pesos sa D3. Or sorry, nasa E3 pala. Ayan, nasa E3. So, type lang natin dyan is E3. Ayan. Then, colon. Then, ang pinakailalim, yung Enero 31 ay nasa E33. Di ba? Yung 9 pesos nasa E33. So, click lang natin E33. Then, close parenthesis. Then, click natin yung enter. Okay? Ibig sabihin, sa loob ng January 1 hanggang January 31, naka 27 ka beses or 27 beses kang naghulog sa iyong alkansya. Yan, ibig sabihin, 27, mayroon ditong apat na walang laman. Ito, yung isa, Enero 21, pangalawa, Enero 20, then Enero 14, then Enero 5. So, yan yung mga walang laman na cell. Okay? So, sa shortcut method naman, so simple lang din. So, ganun pa rin, highlights lang natin. Ayan, highlights natin. Then, click natin yung symbol na ito. Ayan, sa ibaba muli. So, pag na-click mo na yung symbol, click mo lang yung count numbers. Ito siya. So, click mo yung count. Ayan.
So, 27 pa rin ang naging sagot. Ibig sabihin, 27 na cell ang mayroong laman. So, yan yung count function. Alright? So, yun. So, doon natatapos ang ating aralin, ano, dito sa basic function sa spreadsheet. So, hopefully ay nakakuha ka ng mga bagong impormasyon, ano po, patungkol nga dito sa basic function ng spreadsheet, katulad ng sum function, ng average function, ng mean function, ng max function, at ng count function. Alright? So, dito ko na tatapusin tong ating video ngayon, mga bata. Muli, kung di ka pa nakakapag-subscribe, click mo na ang subscribe button dyan para always kang nakapanood ng mga video lesson katulad nito. Bye-bye!
Sa muli, maraming maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig.
Once again, El Maestro, see you on my next vlog. Bye-bye!
1, 2, 3, come on!
Come on, come on.